Dami pa mga bahay dun sa kanan. Ayan, lusot tayo dun sa ano na, sa Recto Avenue na. Yan, ang dami pa oh. Nabawasan yung mga basura. Papahinga yung mga ano natin, Estero Warriors. Marami-rami pa to. Libo pa to mga kabayan. Wala pang ano dito. Wala pang easements sa magkabila. Tara, mag-update naman tayo mga kabayan ng Estero de Magdalena. Ayan, galing tayo dito sa Abad Santos. Lumiko tayo dito sa Padre Algue Street. Ayan, tingnan natin. Ayan, ang dami mga maliliit na mga kalsada sa Maynila. Ah, ito pala yung ano, Chiang Kai-shek. Ito pala, oh, nasa kanan natin. Eskwelahan pala yun. Ito, dito, parang nagibaan. Yan. Follow up natin to. Ayan na. Pres, ano. Ayan. Tawid tayo. Ah. Ayan, nandito. Ah, naglalagay rin ng ano, mga piles. Hmm. Hmm. Ah, na ano ito. Yun. Nahakot na yung mga basura. Dami pa mga bahay dun sa kanan. May isa pang ano dun, kalsada. Dito na sa kaliwa ang ginigiba. Yan, dito wala na mga bahay sa kaliwa. Ayan, dito pa meron. Ito, Chiang Kai-shek pala to. Wasak yung mga ano, mga concrete barriers. Ayan. Ito pa yung mga i-relocate. Ayan.
Yung iba na relocate na sa Cavite. Yan, dami pa. Dami mga bata. Oh. Lusot tayo. Ah, ito yung, naayos na rin pala to. Ayan. Barge. Ayan, lusot tayo dun sa ano na, sa Recto Avenue na. Yan, ang dami pa oh. Nabawasan yung mga basura. Papahinga yung mga ano natin, Estero Warriors. Pero ano, may malaking ibon. Parang ano yun ah, tagak. Yan. Dami pa oh. Mga gawa sa light materials. Third floor na. Dito wala na talaga. Clear na. Naglagay ng mga steel fence. Pero walang ano. Wala na yung mga halaman. Ayan, ibang-iba pa nga talaga mga kabayan sa Tripa de Gallina. Talagang yun na ang pinakamagandang nakita kong linear park. Pinakamalapad. Tataniman na siguro to ng ano, ng bago. Yan. Ayun, meron ano dito. Walang steel fence, wire mesh. Dami pa dun ano. Hindi ko nakita to nung wala pang linear park. Sigurado ganito ang itsura nito nung wala pa. Yan. Harami pa mga kabayan. Ito ano lang, mga two meters lang ang lapad. Wala ako nakikita ang namamasyal kasi maano lang, mala, maliit lang. Ayan, may ginagawa pa dito sa kanan. Ayan, eskwelahan pala no. Chinese school.
Ay, ang dami pa, grabe. Marami-rami pa to. Libo pa to mga kabayan. Dito lumapad. Ayan, may mga kawayan. Yun, lumamig. Tinanggal na nga talaga yung mga halaman. Baka tataniman na ng mga bago. Tingnan natin. Ayun, maganda-ganda ng kulay ng tubig. Hindi na sobrang itim. Ayun, panghakot. Ayun, nandun yung mga bahay. Ayun. Ayun, malapit na ang Recto Avenue. Maganda na dito sa kanan. Ayun, hanggang doon may mga bahay. Yan. Pagkalagpas niyan, wala na. Ay, hindi, meron pa rin pala. Yung mga nandun, barong-barong. Ito parang mga ano lang, mga tarpaulin, mga payong. Pwedeng pwedeng bumalik, no, mga kabayan. Tinanggal na nga talaga yung mga halaman. Baka tataniman na ng mga bago. Tingnan natin. Ayun, maganda-ganda ng kulay ng tubig. Hindi na sobrang itim. Ayun, panghakot. Ayun, nandun yung mga bahay. Ayun. Ayun, malapit na ang Recto Avenue. Ito may mga halaman. Matagal na po itong parke. Mga ilang ta- taon na po?
Taon ng bilang nito, sir. May naglinis dyan, oh.
Saan po, saan po nalipat kaya yung mga bahay dati?
May naglinis. Hindi pare-parehas.
Sabi ra po sa Cavite.
Oo.
Magkakaiba, ano? Bandang Rizal kaya meron. May aso. Yan. Estero Warriors. Ayun, ang dami pala na nakuha, oh. Dami pa rin, ano, no? Mga basura. Ayun, dami pa rin. Mga sako-sako pa rin mga basura nakuha.
Sa Tripa de Gallina, mga four to five meters. Kaya yun talaga pasyalan. Ito hindi to pwedeng pasyalan, masyadong maano, maliit. Ito yung mga nilagay na mga equipments para sa flood mitigation. Ayan. Naglagay ng floodgate, conveyor at booster pump. Ayan. Ito yung mga conveyors. Apat itong nagkasya. Ganun pa rin karami mga basura. Karamihan talaga mga ano eh, mga plastic sa mga pagkain. At ito naman ng flood control, floodgate. Yan. Doon sa kabila walang linear park. Di nadadaanan. Mas malaki yung ano niya, yung parang landscape, vegetation kaysa sa daanan. Kaya hindi siya talaga dinadayo. Hindi siya pinapasyalan. Ayan. Booster pump. Ito, hindi pa maayos. Ayan. Estero de Magdalena Linear Park. An adapt an estero project of Pasig River Coordinating and Management Office. Ah, at Rotary Club of ano pala to? San Marcelino, Manila. two thousand twenty-two lang. Oh. Ito pa, isa pang floodgate. Malapad nga talaga itong ano to, estero. Ayan, ito, yung harapan. Iyo. Yun, pang sala. Papunta na yan dun mga kabayan. Ay, may ano, ibon. Ang tagak. Lulusot na yan dun, no, sa may kabilang side ng Recto Avenue. Papuntang Soler. Ayan. Mas kaunti na yung mga basura. Ayan. Pa. Isa pa oh. Floodgate. Ano, mahal niyan mga kabayan ano.
Med-, medyo ano, hindi na sobrang itim. <laughs> Medyo ano na, dark green na. Hmm. Hindi naman masyadong mabaho. Ayan. Tara, punta tayo doon. Lusot na tayo ng ano, ng Recto Avenue. Ito na. Ito. Pininturahan ng kulay green. Ayan. Yun. Estero de Magdalena. Ito pa yung isang eskwelahan. Ayun, meron pang health center. Ano pangalan nitong eskwelahan? Ito, ang daming ano dati, mga vendors. General Gregorio del Pilar. Ayun. Ito pala pangalan ng eskwelahan. General Gregorio del Pilar Elementary School. Ayan. Ang daming mga ano dati dito. Mga street dwellers at mga vendors. Wipe out na, nawala na. Hindi mo na dati maano to, madaanan. Ayan. Ito na, nakabalik na tayo ng Abad Santos. Ito na uli. Ayan. Thank you for watching po ulit mga kabayan. Subscribe, like at comment na kayo kung bago pa lang po kayo sa aming channel. Diba? Lalagay na ng linear park dito. May isa pang kalye doon. Hindi ko alam yung pangalan. Puntahan na rin natin dito. Ayan, saan na tayo? Mayhaligue Street. Ayun. Ah. Ayan. Papataas to. Ito. Ayan. Hindi pa nakakarating.
Oh, wala pang ano dito. Wala pang easement sa magkabila. Kailangan pang gibain yung mga bahay dito. Gawa na sa semento yung mga ibang bahay. Ito pa. Ayun. Ah, dito maraming basura. Ako. Nandito pala yung mga basura. Ayan. Ayan pa. Marami-rami pa. Mga kabayan, mga bahay. Hmm. So, meron ano dito. Metropolitan Medical Center. Parang ano rin pala to, no? Binondo. Ang daming mga eskwelahan ng mga Intsik.